Teka muna, teka muna. Bago yung mga kung ano-ano, magbigay-pugay muna tayo doon kina Marvic.
Ah, ah. Ah, halika.
Yan ang gusto ko.
Halika.
Sandali lang, ha.
Sama po kami.
Diyan muna kayo.
Sige po.
Asikasuhin lang namin sila Marvic.
Yung nakakahiya, hindi pa tayo naliligo.
Dito tayo sa bahay mo.
Sila Joey.
Ito, dito tayo sa sala. Ano yung itsura natin?
Kunin mo yan para may pasalubong tayo.
Uy, sandali. Ano yung itsura natin?
Hi, Lola! Hi, Lola!
Hello!
Pare! Hi, Lola!
Joey.
Ah! Mare!
B.
Hoy! Tinidora! Ba, wild, wild pala
Respeto!
Ay!
ay personal to,
Respeto naman, oh! Tinidora!
Beso, beso, Alan.
wild.
Mayaman kami. Kaya beso, beso.
Dati.
Bless.
Ay, ano ba yan? Kala ko ba beso-beso?
Oh.
Wild.
At may mga amiga tayo doon.
Hello! Hi! Regine! May mga amiga tayo doon, no?
Mga amiga natin.
Ah, halika, puntahan natin yung mga amiga natin.
Dami kay amiga dyan, oh, Lola, oh.
Buti pa kayo.
Puntahan niyo yung mga amiga niyo.
Masaya ang Pasko ninyo.
Hello!
AlDub Nation.
Puntahan niyo yung mga amiga niyo.
Naku, nakaka... Ay, Tinidora, hinahanap ka nila!
Hindi ako basta-basta. Hindi ako basta-basta nakikipagkaibigan.
Mga AlDub Nation, nandito. Ah, amiga, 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 amiga.
Ah, bless! Bless! Ah!
Ah, halika kayo.
Amiga!
Oh, mga bata. Excuse me. Ay, sorry.
Ah, wag.
<laughs> Ah, bless. Bless. Ah, sorry. Ah, halika, samahan kita rito.
Ah, ah.
Yan, diyan ka ha.
Tara na doon.
Di makatulog sa gabi sa kaiisip, sa diwa ko'y ikaw ang aking.
Sa tuwin ay naaalala ka, sa pangarap, laging kasama ka.
So I'm gonna love you like I'm gonna lose you. I'm gonna hold you.
Tanging ikaw lamang ang aking
Ay, ay!
Ay, dadab smash yan ah! Itong dalawa to, magkatabi na, nagdabdab smash pa.
Oo nga.
Oo nga. Ano ba naman?
Ano ba to?
Puntahan nga natin yung mga lola.
Pwede namang hindi mag-dub smash.
Dito. Sama po kami. Sa, sa, sa,
Ang ganda pala rito sa studio.
Tiyan, ano
Naka, nakakaganda ba?
Oo.
Ama, <laughs> ano ba talaga ginagawa nyo rito, mga lola?
Naku, ala, ala, ewan ko ba kay Alden?
Hindi namin alam eh.
Si Alden, pinapunta kami rito.
Pinapunta kayo ni Alden dito? O tapos?
Eh, eto ngayon, ayan, ay sila nagda-dub smash lang.
Hmm.
Teka, ba't, Alagay, alagay,
Alden!
Iho.
alagay. Ba't parang amoy baul dito sa...
Huwag mong anuhin yun. Ganun talaga, hindi kami naliligo.
Yeah.
Ha?
Three days na to.
Alden! Alden, sagutin mo nga yung mga tanong nila.
Oo, ano mo na nga, sagutin mo na.
eh, meron po akong sorpresa sa inyo, mga lola.
Wow.
Eh, since na-stress na stress po kayo this past few days,
Wow talaga!
Wala
Wala
Wala pa.
pa!
pa.
Lola, wala pa po,
wala pa po.
Wala pa ba?
wala pa.
Stress talaga.
Nakita ko po kung gaano yung paghihirap nyo nung pinaalis po kayo sa mansyon, saka naghanap po kayo ng mga bahay.
Totoo.
Eh, may treat po ako sa inyo ngayon. Treat po.
Ano?
Treat.
Sige.
Ah. May treat po ako sa inyo ngayon.
Alam mo, nagbibinata ka talaga, ha?
Uy, piyok na eh.
May treat po ako kaya pikit po muna kayo.
Ha?
Oh, pikit daw, pikit.
Pikit, pikit po.
Pikit daw muna.
O higa, tapos pikit.
Ay, hindi. Teka po.
Lagyan ng bulak ang ilong.
Dito muna.
Pikit muna.
Pikit daw muna, pikit.
Ay, di, sama ka na para makita mo yung surprise.
Sama ako, ah.
Dito po tayo.
Pa- pa-
Gusto ko po habang naglalakad kayo nakapikit pero walang guide.
Hawak ka sa akin.
Hawak-hawak po kayo, mga lola.
Hawak ka sa akin.
Ikaw, Lola, hawak ka po sa akin.
Uh, opo, hawak po kayo. Yan.
Pipikit kami.
Train, train tayo.
Pipikit po.
Baka pagdilat namin, wala nang tao rito, ha?
Huwag ganun, ha?
Okay po, pikit po muna. Dito.
Oo. Oh. <laughs> Hindi mo ikaw. Napaka-clumsy mo.
O,
Dito.
Nautog pa.
bababa kayo, ha?
Dito po, dito.
Ano ba to para tayo sumasali sa fraternity naman?
Ingat po, bababa po.
Ano kaya yun?
Alden, baka hazing ito, ha?
Hindi naman po, hindi naman po.
Malapit na po, malapit na.
Opo, master. Opo, master.
Masama yun.
No peeking, no peeking.
Huh?
No peeking.
Nako, magugustuhan niyo po to.
Nako, sobra po.
Ay.
Oy, Lola, ingat po, ingat.
Lola, Lola, hindi po dyan.
Ay, ay, teka! Oy!
Oh, yung dalawang lola naligaw!
Baka malaglag!
Ano ba?
Eh, ay, eh, nagkahiwa-hiwalay kami.
Sa papunta na, papunta na po yan sa cliff. Ito po, pwesto po muna kayo.
Lola, malapit na.
Papunta na. Surprise?
Diyan na po kayo, pwesto po kayo dyan. Pwesto.
Saan kami pepesto, hindi nga namin nakikita.
Ah.
Ayan po.
Ayan. Lola, dito po kayo. Ayan.
Okay.
Ikaw, Lola, dito ka. Oh, step.
Ayan, ready po?
Oh.
One, two, three. Open your,
Happy
Ah!
open your eyes.
Ba?
Oh.
Oh.
Spa pa more.
Ano yan?
Spa pa more.
Ano to?
Spa po.
Ispa?
Spa.
Papo.
Kasi gusto ko po munang magka-moment kayo. Foot spa, masahe, pedicure, manicure, tanggal ingrown, tanggal blackheads, whiteheads.
Huwag kang gumanyan, ha.
Ah.
Tinidora, baka hindi naman yun ibig sabihin niya.
<laughs> Sorry po, Lola. Treat, treat, treat ko po yan sa inyo, pampawala ng stress.
Treat, treat ni Alden sa atin ito.
Oy.
Oo, pagkatapos mo kami paguri sa tricycle, tinreat mo kami rito.
Yes po, makabawi-bawi man lang po.
Upo na po kayo.
Upo na kami.
Po na po kayo. Ito po ang ating mga...
Halika nga, Alden. Halika nga.
Tinidora, happy ending yan.
Ay, talaga? <laughs> Masaya kami dito pagkatapos.
Oo, siyempre. Pagkatapos yan, happy kayo.
Oy, iho, maraming salamat, ha?
Alden, maraming salamat.
Po.
Mabuti na lang at hindi ka talaga nagmana sa lola mo. Ano? Napakabait mo sa amin.
Pasensya niyo na rin po yung lola ko talaga.
Paano malilinis to eh?
Medyo, yung ano niyo, Lola, yung ano,
Nakamedyas ako.
Ha? Ay, Manny, pwede na, di ba?
yung legs niyo po. Opo, pero yung legs niyo po, nako.
Ah.
Pwesto na tayo. Pwesto na.
Kasi alam niyo po, lahat po ng mahal ni Yaya, mahal ko rin.
Ay, ayan.
Oh.
Ba't di na lang kami niligawan mo?
Oh. Oo nga, sagutin ka namin agad.
Yan po, sige.
Ah.
Pagawa niyo na po lahat ng gusto niyo.
Yan. Oy, ah, gawin daw namin lahat ang gusto namin, ha?
Oo ah.
Mga lola, doon lang po kami.